Sinusubukan kong baklasin. Hindi ko kaya. Mahina na talaga ang tuhod. Sakit na. Kaya mag-aantay na lang ako ng kasama, yung res- rescue. Flat kasi yung gulong ko. You know. Eh, ang problema, hindi ko, sinubukan ko lang naman, sinubukan kong baklasin, hindi ko kaya. Kaya mag-aantay na lang ako ng rescue para may kasama ko magbabaklas. Ah, dito tayo ngayon sa ano. Sinubukan ko lang namang pitikin, hindi kaya talagang ano. Mahina na tuhod ni Manoy. Mahina na. Oh. Kaya punta na lang tayo ng ano. Tatay flat. Dito pa rin tayo sa ano. Ayan yung mga ano natin. Sakit yung tuhod. Namumroblema ako sa ano ko. Wala pa yung ano ko. Wala pa yung tutulong sa akin magbaklas. Kaya pero nakapwesto na yung jack. Pwinesto ko na. Para pagdating nila, sasampahan na lang. Flat kasi tayo eh. Ayan o. Kita nyo. Nakapwesto na yung tubo. Ayan o. Nakapwesto na yan. Nakakonect na yan. Oh, para pagdating nila, kaganunin na lang yan. Sinubukan ko, hindi kaya ng tuhod, masakit. Uma umayaw ako. Delikado. Kaya, huwag na natin ipilit. Baka magkalas pala yung kasukasuan ko. Dati, minamani-mani ko lang dati yan. Nung binata, kalakasan pa natin, minamani-mani ko lang magbaklas ng gulong. Bago kasi natuto nag-drive, nagpahinante muna ako dito. Katakot-takot na experience ang naano natin dyan. Kaya, ngayon wala na. Matanda na tayo. Konting galaw lang, hingal na, tsaka may mga problema na yung kasukasuan natin. Eh, hirap na hirap nga ako maglakad eh. Masakit yung, ito yung tuhod. Kaya, ano lang po. Ayun, kasama ko. Antay ko lang yung ano. Antay na natin ng backup.